Hi guys. Tingnan nyo, may ano na. <laughs> Bunga na. Eto pa siya. Mabilis to mamunga oh. Tingnan mo. Isang ano lang yan. Oh. Ito, yan. Oh, di ba? Dami niyang bunga. Ayan pa oh, dalawa. <laughs> Grabe na to. Ito. Ito pa. Ito yan. Oh. Sunod-sunod yan. Maganda yung bini hybrid na ano, sponge gourd. Binili ko ng sixty-five yung isang pack. O, ang bilis ano, mamunga. Pag ano na siya, dire-diretso na siyang ano, mamulaklak tapos mamunga na. Ito naman yung sitaw. Ayan, namumulaklak na rin. Ayan. May mga maliliit na. Ayan. Oh, di ba? Sabay-sabay silang ano, mamunga. Bro, may mga bulaklak na. Ayan. Ayun. Diba? Oh, mga ilang ano lang, ilang weeks. One week siguro. Itong mga ano na to, malalaki na yan. O, di ba? Thank you sa panonood. Maraming salamat.